Guys, magandang gabi po. So, tapos na naman ang gala, tapos na naman ang DayOff. So, bukas, simula na naman ang trabaho. Ayan, nakaligo na rin. <laughs> Hindi pa nga nag-ano. Mamaya na ako mag-ano, <laughs> blower. Gusto ko ma-feel muna kahit papaano, kahit konti. So, magsalita lang ako kahit konti, mga few minutes lang bago matulog. Ayan, nakapajama na nga ang inyong inday. Sabay amoy, no? <laughs> Walang kahit ano, walang lipstick, walang makeup, wala, natural lang talaga. Sa inyo yung kwarto ko, guys, maliit lang yan, oh. Ayan. Pero sa totoo, ano to? Ito yung kwarto ng alaga ko na pinag-aaralan o study library nila. Kasi kung makikita nyo yung mga libro, ayan, sa kanila yan. Sa alaga ko. Tapos, yung aking bed, ano kaya, pinofold ko lang yan. So, ang importante lang naman kahit paano may privacy ako, diba? So, pag off ko, dito lang ako natutulog. Ayan. Ayan, maliit lang siya. So, kadalasan naman talaga dito sa HK, maliliit lang yung kwarto. Malaking pasasalamat ko na rin yun kasi nga, at least kahit paano may sarili akong kwartong matutulugan na papahingahan. Malaking bentahe na rin yun sa akin na makakapagpahinga ako. Alam nyo guys, simula, syempre kapag Sabado, medyo late ako natutulog kasi nga inaayos ko, tinatapos ko yung dapat kong tapusin. Para naman kinabukasan, wala akong gagawin o walang matirang trabaho kagaya ng labahan. <laughs> Dina-dry ko yon. So, sa umaga, bago ako umalis, tinutupi ko yon para wala talagang, as in talagang wala talagang gagawin. So, okay lang naman yun sa akin. Ang importante lang naman sa akin, makapagpahinga ako. Kaya, umaalis ako dito, mga minsan nga 1:00, 2:00, pasado yon kapag ako'y gutom na. Siyempre, gusto ko kumain naman. <laughs> Kaya sa umaga niya ng linggo, wala talaga akong ginagawa, as in tulog, higa lang talaga. Ayan, kahit pa magpag-engage, gawa ng content, gawa ng video. Malaking pasalamat ko na yon na kahit paano may privacy naman ako. Yun ang pinaka-importante sa akin na matutulugan. Minsan nga, pumapasok naman yung aking alaga, pero okay lang. Okay lang yun. <laughs> Wala naman silang ginagawa. Ayan, may kinukuha lang. Kasi nga library to. Okay lang yun sa akin. So, di ko lang sila pinapansin na kahit paano pumupunta sila sa bed ko. Minsan naglalambing. Natural na yun kasi syempre bata yun. Ang kinaganda nga ng buhok ko kasi, ang buhok ko kasi curly. <laughs> Medyo kailangan talaga siyang i-dry bago ako matulog kasi masakit sa ulo kapag matutulog ka na basa yung buhok ko. Pero allowed naman yun sa kanila, nagagamit ako ng blower, okay lang. Kahit winter guys, dito talaga ako nagpiperme. So, okay lang naman sa kanila na sabay amoy na. Okay lang naman sa kanila na mag-stay ako dito kahit anong oras ko gusto yan. Pero bago ako umaalis, syempre diniligpit ko yung higaan ko. Walang matira kahit na ano. <laughs> Ngayon, so yung dalawang bata wala pa nga. Di ako sigurado kung bukas may pasok sila kasi nga masyadong ano, maulan. So, ini-inform naman ako niya ni Amo kung sakaling walang pasok, may message naman yan sa WhatsApp. Kasi nga, syempre, kailangan kong maaga gumising para ihanda yung mga dadalhin sa school, yung baon nila, yung damit, yung agahan, syempre, yung tubig. <laughs> Pero madali. Pero kailangan talaga na-inform ako para naman kahit paano yung alam ko. So, pakatapos nito, syempre, matutulog na rin ako. Minsan, pag talagang alanganin sila dumarating, pagdating niyan, medyo bumabangon ako at nililigpit ko yung mga ano nila, ababout. <laughs> Okay lang naman yun sa akin. Tulong lang naman. Pero hindi na ako nagpapaligo sa kanila. Yung lola o kaya yung nanay na nila. Ako nagliligpit lang ng mga dala nila. So, yung sapatos, nililinisan ko lang yon. Kagaya ngayon, maulan, sigurado basa yung sapatos ng mga yon. <laughs> Pero hindi na ako naglalaba ng kahit na ano pag ganitong ano, ng labahan nila. Nililigpit ko lang, pinapasok ko lang. So, okay lang naman yun sa akin. Wala namang problema. Ayusin ko lang ng kahit konti yung buhok ko para naman ano, syempre, maririnig nyo naman ako, makikita ng maayos at kahit paano hindi naman buhaghag ng masyado yung buhok ko. <laughs> Alam niyo guys, ano, nasa 143 na rin yung ano ko, yung subscriber ko. Thank you so much po ah. Kahit paano, syempre may nagtitiwala din. So, ito lang yun naman yung buhay ko as isang ano dito sa HK. Alam niyo na. <laughs> Kasi baka naririnig ako, pero nakasarado naman, sinarado ko naman yung ano, yung pintuan para naman hindi naman ako nakakaistorbo. Kasi nga yung lola ko andyan sa labas, <laughs> gising pa. Tapos yung amo ko naman nasa kusina, so hindi naman yun nangingialam. So ayaw ko lang lakasan yung boses ko.
Konting ano lang, <laughs> konting basta marinig lang kahit paano, naiintindihan naman yung sinasabi ko. Sa lahat po ng nanood sa aking live streaming kanina, thank you so much po ah. So, wala naman nag-comment, pinanood lang ako. <laughs> Pero kahit paano, syempre, di pa naman ako kilala. At least, salamat nyo rin. <laughs> Thank you so much po. Ayan. Ganyan-ganyan lang. Kasi yung suklay ko andun sa aking, ano, sa aking cabinet sa toilet. Doon ko iniiwan. Hindi ako nagdadala ng suklay dito. So, ganyan-ganyan lang. Konting salita lang. Tapos mamaya, so, matutulog na rin ako pagkatapos nito. Pero ito-dry ko pa rin yung buhok ko. Ayoko matulog na basa ang aking buhok. Guys, thank you so much po. Ako po ay magpapaalam na. God bless us all po. God bless us all po. Thank you so much. Happy Sunday. Bye-bye. Goodnight, everyone. God bless us all. <laughs> Matulog na tayo. Gabi na. <laughs> Para naman bukas, syempre may energy, di ba? Bye-bye.